So yun mga bro, panibagong vlog na naman tayo sa umagang ito. Ito ay nakaligo na kaagad. You know, mm, fresh na fresh naman tayo ngayon. So tayo nag nagre-ready na mapunta ng trabaho. So ma-coffee lang ako ngayon. Titimpla ko ng coffee tapos magbihis. Kasi kahapon na late ako kahapon ng twelve minutes. <laughs> So yun po mga bro, welcome back our channel. At sana magustuhan ng aking munting vlog. Pag-support naman po at paki-thumbs up and like and comment and pa-subscribe. Thank you. Coffee muna tayo. Bago umalis. Oras natin, five forty na. Hindi tayo nakapag-almusal. Walang ano na, alanganin tayo sa oras. Baka mamaya malit na, malit na naman tayo. So, coffee tayo muna. Coffee na lang tayo. Ano?
Sa ano kahapon, no? Nalito ko ng twelve minutes. <laughs> Hmm. Suot po tayo ng ano, may uh, sapatos. Tapos larga na tayo. Ay. No. Yun po sa ano, sa trabaho, bawal po mag ano, bawal po mag-video ng mga pagkain sa doon sa loob ng kusina, bawal, bawal sa amin. Buti, pero hindi naman bawal sa amin humawak ng cellphone. Pero pag mag-video about sa mga food, eh hindi po. Bawal mag-video sa kusina. Kasi nga, na, na, nasa, nag, nag, na sa trabaho. So yun, ayaw siguro, ayaw seryo. Kasi dati daw mayroon doon, mayroon doon kusinero na lagi kahit na nagluluto, humahawak ng cellphone, may katawagan. Pero hindi bawal sa amin humawak ng cellphone. Bawal lang mag-video doon sa loob ng kusina. Sa, doon sa hotel.
Hey, Bern. See you, Bern. Bye-bye, Bern. Bye-bye. Bye-bye, Bern. So yun po, ready na po tayo. Alis na tayo. Papasok na tayo sa trabaho ulit. Mamaya ko na i mag, mamaya, mamaya ko lang mag-outro pagdating ko dito sa bahay. Mamaya natin tapusin ang ating ating vlog. Sana lagi vlog. Salamat po sa mga support nyo kahit na yung vlog ko ay dito. Pero minsan may mga cooking ako sa bahay. Nagluto, dito ako nagluto sa bahay. Hindi sa trabaho. Dito lang. So let's go guys. Alis na tayo. Pasok na tayo. So yun mga bro, uh, karating lang. So yun, uh, muli hanggang dito ang aking vlog. Salamat sa mga support and thumbs up nyo. Please like, comment, and subscribe. So yun, thank you very much and bye bye bye. Bye bye.